Shout out mga road trip ngayong araw mga sir, ay gusto ko lang share sa inyo itong minivan na pick up, minivan na pick up, pick up pala guys. So gusto ko lang share sa inyo ito guys kasi napaka laki ng tulong nito sa may-ari. So ginawa ito nilang kargahan ng kanilang mga paninda mga sir. Ayan. So lahat ng kanilang mga paninda ay nandyan. Kinarga nila. Napakalaking bagay. So itong sasakyan na ito ay hindi siya liabilities, kundi isang asset. So baka makakuha kayo ng idea rin sa inyo dyan na mag nagbili ng sasakyan ay kailangan talaga yung sasakyan na pwedeng makatulong sa atin, sa partner natin sa hanap buhay. Kagaya na lang ng ganitong sasakyan mga lods. Ayan, tingnan nyo naman mga lods. Bukod sa mapurma yung sasakyan na ito mga lodi, ay malaki pa ang tulong nito sa pagninegosyo. Actually mga boss, mga lods, ang mga ganitong sasakyan talaga kahit sa minivan ay malaking bagay sa kung gagamitin sa mga pangnegosyo. Pwede rin itong mga ganito mga boss. Marami kasi akong nakikita ng mga pick up na ganito. Ginagamit din sa mga panghakot ng mga uh, buhangin. Yung iba gin, nilalagyan ng mga hollow blocks para panghatid sa mga bumibili. Yung iba naman, kargahan ng mga niyog. So maraming paraan para magamit mo ang sasakyan na ito na kikita siya. So kagaya lang nito mga bossing, oh, punong-puno siya ng paninda.
Pili na ma'am.
Hindi naman lahat ng sasakyan mga bossing ay puro lang uh, gasto. Yung iba kasi Pag pang-service lang ang gamit, okay naman kung may pera tayo mga bossing, wala nang problema. Pero mas maganda pa rin yung uh, sasakyan natin ay kumikita. Yung sasakyan natin ay nakakatulong sa atin sa araw-araw nating pangangailangan. So yun lang mga bossing, maraming salamat. Kung nagustuhan nyo ang video, please like, share and subscribe na rin sa atin YouTube, YouTube channel para makatulong rin sa mga uh, ibang mga kababayan natin na gustong makakuha ng mga idea kung paano gamitin ang kanilang sasakyan na pwedeng maging hanap buhay. So maraming salamat mga lods. Hanggang dito lang yung video natin. Please subscribe, like and share. Salamat.